Ano pa ko?
O, Tongits! Paano ba yan? Panalo naman ako.
Ano ba yan? Malas naman. Talo na naman. O ito, bayad ko.
Makakabawi ka rin pare, sa susunod na araw. Ganun talaga ang sugal. May talo, may panalo.
Oo naman pare, bawi talaga ako. Uwi muna ako.
Sige pre, next time na lang.
O Jehan, Alexa. Alis muna ako ah. Kayo muna maiwan dito, Jehan. Magsaing ka muna para may pagkain kayo mamaya. Ito pera. Bili nyo ng ulam para may pagkain kayo mamaya. Oh, dito, alis na ako.
Pa, anong oras na naman uwi mo yan mamaya?
Hindi ko pa alam, Alexa. Basta mamaya, uuwi ako.
Akala ko ba, Papa, bibili niyo ako ng sapatos?
Ako, baka sa ibang araw na lang. Malayo pa naman yung pasukan. Dito na ako.
Sasugalan na naman yung punta ni Papa. Bira na nga lang mag-day off. Sugal pa iniintindi. Mapagsayang na nga.
Malas naman ang araw na to.
Oh, kuya, andyan na pala si Papa.
Jehan, paghain mo nga ako para makakain na ako.
Ito na po pa, kumain na po kayo.
Munggo, ano ba to? Ano bang ibang ulam sa karinderya?
Pasensya na po, Papa. Yun na lang kasi natirang ulam sa karinderya.
Yung sukli, akin na. Pamasahe ko pa yung papuntang trabaho.
Parang J P, pre.
Hey pre, o pala.
Tara na pre, walang isang player doon para makabawi ka.
Wait lang pre, kuha lang ang pera. Alexa, akin na muna yung isang libong pambili mo sapatos. Hiramin ko muna.
Pero Papa, malapit na po pasukan.
Akin na, pabalik ko rin yan. Mamalasin pa ako sa ginagawa mo eh.
Ito po, Papa.
Akin na, bibigyan mo rin pala. Tara na, parang Kian.
Pa, saan ka na naman pupunta? Wala ka namang pasok ka. Di ba ba tayo bibili ng sapatos?
Kaya na anak, di ba nakikita? Sobrang aga pa. Maya, biyata ang sapatos. Parang sinuswerte ako ngayon eh. Paano yan? Dito na ako. Kumain na lang kayo dyan. May niluto na ako. Pupunta nga muna kala paring Kian.
Sige yan. Yan.
O pre, ang aga pa. Alas singko pa lang ng umaga.
Tara na pre. Habang maaga. Buwing-buwi ako ngayon eh.
Sige na pre, tara na. Masuswerte ka ngayong araw na to ah.
Arilian. Tara na mare. Para umpisahan na. Buwing-buwi na ako eh.
Apakaaga yun magaya. Patara na.
Tatag mo na yung sapin.
O ito, tapon ko. Tapon ko.
Yun, talagang sinuswerte ako ngayon ah. O, paano ba yan? It's ko na.
Ito, bayad ko.
O paano, game pa ba tayo?
Next time na lang, pre. Wala na lang, wala na rin akong pera eh.
Swerte mo ngayon pre ah. May bawi ka ngayon ah.
Mga pre, din yung bahay ng tinuro nga si tatay, no?
O maganda kayo.
Sige pa, pre.
O maganda kayo mga pre. Papasukin na natin to.
Sige, pre.
Tara na.
Tama nga mga pare. Dito nga lang.
Oh, pre, tara na. Pasukin na natin to. Isa, dalawa, tatlo.
Ano ibig sabihin nito?
Huwag ka na magsalita.
Ikaw, dumapa ka. Ikaw, dumapa ka rin.
Sir, ano ibig sabihin nito, sir?
Huwag ka na magsalita. Sa presinto ka ng paliwanag.
Huwag, sir. Hindi pwede, sir. Meron pa ako.
Dahil mo pa sinasabi. Okay dyan. Dalhin nyo na yan.
Oy, tumayo ka na dyan. Ikaw, Ale, tumayo ka na dyan.
Ikaw, tumayo ka na. Ikaw, pare. Kunin mo mga ebidensya.
Sir, ito na sir.
Yun na. Tara na, dalhin nyo na yan.
Kuya, wala pa ba si Papa? Gutom na gutom na ako eh.
Sandali lang, Alexa. Sisilipin ko lang sa labas kung nandyan na. Wala pa nga, Alexa. O teka, mga pulis yan ah. Mga pulis nga. Alexa, parang isa si Papa sa mga dinampot sa sugalan ah.
Ano yan, kuya? Nasaan? Si Papa nga, kuya. Saan natin siya, kuya?
Kawawa naman tong mga anak ni pareng J P. Kung nakinig siya sa akin kaganina, di sana yung mangyayari.
Tara pre, punta na sila.
Mamang pulis, saan mo dadalhin si Papa?
Presinto, doon na kayo sa mga.
Buti pa pre, dala natin yung mga bata sa tita nila.
Oo nga pre, dalawa ang mag-aalaga at magpapakain sa kanila.
Tara na pre. Jayan, Alexa, halina kayo. Doon muna kayo sa tita ninyo.
Doon na lang muna kayo siguro, habang wala pa yung tatay nyo.
Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior.